Man kalakaw.
Mo gani. Mo nang kuan gyapon.
Ah, dapit inyo ha.
Asaan ra mo ha? Misamis Oriental.
Kaya sa. Ah, alit lang.
Tanan iya, tanan iya.
Sa ngalan sa langitnong Dios Amahan. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Labing gamhanang Dios Amahan, nagatuog nagasalig ako kanimo. Giayo mo ang dili kalakaw, giayo mo ang dili kakita, giayo mo ang mga patay. Gitawagan nako ang 13 ka balaang mga doktores. Ibalik ang tanang kusog. Di gid sa kalakaw kay diri ra ka nangihi.
Oh. Oh, niya.
Ha? Atrase gamay kay palakon.
Atrase nyo, atrase.
Oo, oh, tara, tara, palakon.
Dali. Tindog. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, patindog ta ka ug lakaw.
Wala, the Lord.
Dagan.
Salamat.
Sige.
Oo, salamat.
Ang Ginoo na ninyo. Pera ka?
Oy, dali ara. Jogging na dayon, dali ara.
Ayaw pamalikas, ayaw ka og dugo. Sige, lakaw.
Ano na gid siya diretso oh.
Kauban nimo. Dili siya ka. Tara ba?
Kalakaw na gyud siya.